May isang bagay na kailangang masabi, isang bagay na marahil matagal mo nang hinihintay marinig. Pakinggan mo nang mabuti, may isang katotohanan na matagal nang binabalewala, ngunit pilit na naglalantad ng sarili. Handa ka na bang harapin ang isang bagay na maaaring magbago ng lahat? Ramdam mo ito. Hindi nagkataon lamang na narito ka, binabasa ang mga salitang ito ngayon. May mga sandali sa buhay na lumilitaw bilang tawag, isang bagay na nagpapatigil at nagbubunsod ng pagninilay-nilay. Ito ang isa sa mga iyon. Hanggang kailan mo babalewalain ang nasa loob mo? Isiping mabuti. Ilang beses mo nang naramdaman na may mali, na may kulang, ngunit pinilit mong magkunwaring maayos ang lahat. Ilang gabi ang lumipas ng tahimik, habang puno ng katanungan ang iyong isipan na kailanman ay di nagkaroon ng tapang sagutin. Alam mo na kung ano ang mga katanungang iyon, hindi ba? Dahil nandyan ang mga iyon, kumakatok, naghihintay sa sagot na ikaw lamang ang makapagbibigay. Ang sinasabi ngayon ay hindi lamang para basahin, ito ay para maramdaman. May isang katotohanan na iniiwasan mo kahit na malinaw na ito. Nagkukunwari kang hindi naririnig dahil minsan, ang katotohanan ay nakakabagabag. Ngunit ang pag-iwas ay hindi magbabago ng anuman. Maging tapat tayo, gaano katagal mo nang dinadala ang kahungkagang ito? Isang puwang sa loob mo na, gaano ka man magtangkang punan, nananatili pa rin. Mahirap aminin ito, ngunit ang kahungkagan ay hindi dulot ng mga panlabas na bagay. Hindi ito mawawala sa mga pag-distract, tagumpay, o palakpak. Ang kahungkagang iyong nararamdaman ay mapupunan lamang kapag hinarap mo ang matagal mo nang iniiwasan. Panahon na upang tumingin sa loob. Hindi mahalaga kung ano ang inaasahan ng iba, kung ano ang sinasabi nila, o kung ano ang pinaniniwalaan mong dapat mangyari. Lahat ng ito ay ingay lamang. Ang talagang mahalaga ay ang nangyayari ngayon sa iyong kalooban. Bakit mo ipinaprioritize ang iba at binabalewala ang nag-iisang taong pinakakailangan ng atensyon, ikaw mismo? Sinasalo mo ang bigat ng pagdadala ng mga tanong na hindi kailanman nasagot. Ng pag-iwan sa mga pangarap dahil sa takot na mabigo. Ng pagbalewala sa kung ano ang talagang mahalaga, dahil ang pagtanggap nito ay nangangahulugang pagharap sa kung sino ka talaga. Ngunit alam mo na, ang pagtakbo mula rito ay hindi na isang opsyon. Ang mga sagot na hinahanap mo ay hindi nasa labas. Nandyan lang sila sa loob mo. Palaging nariyan. Ano ang hinihintay mo? Alam mo kung ano ang kailangan mong gawin. At kahit na ganun, nag-aatubili ka. Ang takot ba ang pumipigil sa'yo? Ang takot na magkamali? Ang takot na hindi maging sapat? O takot kaya na matuklasan na, sa katunayan, palagi mong nasa iyo ang lahat ng kailangan mo at hindi mo lang napansin? Mag-isip ka saglit, ilang beses ka nang nakaramdam ng pagkaparalisa dahil sa takot?
Ilang pagkakataon na ang nawala sa'yo, hindi dahil sa hindi mo kaya, kundi dahil hindi ka naniniwala sa iyong sarili. Tama na. Kailangan nang matapos ito ngayon. Hindi ito tungkol sa bukas, ni sa susunod na buwan, ni sa ideal na araw na hindi kailanman dumarating. Ang pagbabagong hinahanap mo ay maaari lang magsimula ngayon, sa mismong sandaling ito. At lahat ay nagsisimula sa isang simpleng pagpili: itigil ang pagbalewala sa nararamdaman at magsimulang kumilos. Handa ka na ba rito? Kung nakarating ka na rito, hindi ito aksidente. May dahilan kung bakit binabasa mo ang mga salitang ito. Sa kailaliman, alam mo kung ano ang kailangan mong gawin. Marahil ay hindi ito madali, marahil ay tila nakakatakot, ngunit walang tunay na pagbabago ang nangyayari nang walang kaunting kakulangan sa ginhawa. Pahintulutan mo ang sarili mong maramdaman ang lahat ng nandyan sa loob. Huwag subukang tumakas o magbigay ng mga kadahilanan. Harapin lang. Itanong sa sarili, ano ba talaga ang gusto ko? Ano ang kailangan kong iwanan? Huwag matakot sa sagot. May kapangyarihan lamang ang takot kung hinahayaan mo itong manguna. Nasa sayo na ngayon. Napansin mo na ba kung paano mo ginugugol ang buhay mo kamakailan? Nabubuhay ka ba o nagtitiyaga na lang? Nagpapatuloy ka ba o hinahampas ka lang ng mga araw, linggo, at buwan na dumadaan ng walang iniwang bakas? Huwag kang umiwas ngayon. Ito na ang oras para harapin ang realidad ng may tapang, kahit pa tumatagos ito, kahit pa masakit. Ilang beses mo nang sinabi sa iyong sarili, "Bukas ako magsisimula. Bukas ko ito babaguhin. Bukas gagawin ko ito ng iba." At dumating ang bukas. Dumating at lumipas. At nanatili ka sa parehong lugar. Ngunit alam mo ba kung ano ang mas nakakabigo rito? Ito'y dahil sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong kaya mo pang higit. Nararamdaman mong may humihiling ng pagbabago sa loob mo. Kaya bakit ka pa rin nakahinto? Maaaring hindi komportable ang sagot, ngunit ito ay kinakailangan: natatakot ka. Takot na mabigo. Takot sa kung ano ang isipin ng iba. Takot na matuklasang ikaw lang ang tanging may pananagutan sa iyong buhay. Mas madali kasing sisihin ang mga pangyayari, ang kapalaran, o kahit ang oras. Mas simple ang magtago sa likod ng mga palusot at hintayin na magbago ang mga bagay. Ngunit alam mo na, hindi sila magbabago. Ang buhay ay hindi naghihintay. Hindi ito hihinto upang magbigay sa iyo ng panahon. Hindi ito hihingi ng pahintulot upang mangyari. Magpapatuloy ang paglipas ng mga araw, walang awa, kasama o wala ka mang pakikilahok. At narito ang mahalagang punto, o ikaw ang pumipigil at kumukontrol ngayon, o patuloy kang magiging manonood ng sarili mong kwento. Pag-isipan ito, ilang pagkakataon na ang nasayang mo dahil inakala mong hindi ka handa. Ilang beses kang hindi nagsabi ng tunay mong nararamdaman, o ng talagang gusto mong gawin, dahil naniwala kang hindi pa tamang panahon.
Ilang beses mong nakita ang pagkakataong dumulas sa iyong mga kamay habang kinukumbinsi mo ang sarili mo na, sa susunod, susubukan ko. Ngunit paano kung walang susunod? Paano kung ang tanging pagkakataon na mayroon ka ay ito, ngayon, sa mismong sandaling ito? Handa ka bang hayaan muli itong makahulagpos? Hindi ka naghihintay sa kung ano. Hinihintay mo ang iyong sarili. Hindi kailangang magbago ang buhay. Hindi mundo ang kailangang magbigay sa iyo ng pagkakataon. Ang katotohanan, gaano man kahirap tanggapin, ay ikaw lamang ang makakagawa nito. Ikaw ang nagdedesisyon. Ikaw ang pumipili. Ngunit, para sa layuning ito, kailangan mong kumilos. Kailangan mong lumabas sa siklo ng procrastination na kinukulong ka. Kailangan mong huminto sa pagsasabi ng mga kwento sa iyong sarili tungkol sa kung paano magiging maayos ang mga bagay sa isang araw. Walang ganitong araw. Ang tanging araw na mahalaga ay ngayon. Hindi mo kailangan malaman ang lahat ng hakbang. Hindi mo kailangan magkaroon ng perpektong plano. Kailangan mo lang gawin ang unang hakbang. Ngayon na. At pagkatapos isa pa at isa pa. Ang mahalaga ay ang paggalaw, hindi ang bilis. Harapin ang mga katotohanang iniiwasan mo. Ilang beses mo nang tiningnan ang iyong buhay at naramdaman na may mali. Na, kahit anong pilit mo, walang nagkakaugnayan. Maaaring nakakulong ka sa isang trabaho na hindi ka nasisiyahan, sa isang pang-araw-araw na gawain na sumasakal. Maaaring napapalibutan ka ng mga tao na hindi ka nauunawaan o hinaharangan ka upang umunlad. Maaaring ikaw mismo ang pinakamalaking hadlang, kasama ang iyong mga takot at kawalang katiyakan. Ngunit linawin natin isang bagay, hindi mahalaga kung ano ang humihila pabalik sa'yo. Hindi mahalaga ang bigat na dinadala mo. Ang mahalaga ay kung ano ang gagawin mo mula ngayon. Mayroon kang pahihintulutan. Palaging mayroon. Maaari mong ipagpatuloy ang pamumuhay ng pareho, na nakikisama sa mga bagay na hindi ka nagpapasaya, o maaari mong magdesisyon na dito na ito magtatapos. Na mula ngayon, magpupursige ka para sa buhay na nais mo at iyong karapat-dapat. Mangangailangan ito ng pagsisikap. Mangangailangan ito ng tapang. Ngunit ang alternatibo ay mas malala, lumipas na isa pang taon, isa pang dekada, na namumuhay ng buhay na hindi tunay na sayo. Tanungin mo ang sarili, ano ba talaga ang gusto mo? Hindi kung ano ang inaasahan ng iba mula sayo. Hindi kung ano ang sinasabi ng lipunan na tama. Ano ang gusto mo? Ano ang iyong mga pangarap? Ano ang mga layunin na inilibing mo dahil akala mo hinding-hindi mo maaabot? Hindi mahalaga kung ano ito. Maaaring gusto mong magpalit ng karera, ngunit sa palagay mo huli na. Maaaring gusto mong magsimulang muli, ngunit natatakot kang mawala ang lahat ng naitayo mo.
Maaaring gusto mo lang maging ikaw mismo, walang maskara, walang takot sa paghatol. Kung ano man ito, malaman mong posible ito. Pero lamang kung gagawin mo ang desisyon na habulin ito gamit ang lahat ng mayroon ka. Huwag maghintay para sa perpektong kalagayan. Hindi ito darating. Huwag maghintay na ganap kang handa. Hindi ka magiging ganap na handa. Ang aksyon ay nauuna sa kumpiyansa. Ang galaw ay nauuna sa pagkakalinaw. Hindi mo kailangan ng lahat ng sagot ngayon. Kailangan mo lang gawin ang unang hakbang. At kung mabigo ka? Ito ang tanong na nagpapangamba sa iyo, hindi ba? Ang takot sa kabiguan. Ang takot na subukan at hindi magtagumpay. Na-expose ang iyong sarili, na sumugal at magtapos sa pagkadapa. Ngunit narito ang katotohanan na walang nagsasabi sa iyo, ang kabiguan ay bahagi ng landas. Hindi ito ang katapusan, ito ang proseso. Magkakamali ka, madadapa ka, babagsak ka. Ngunit ito mismo ang nagpapatibay sa iyo, ang nagtuturo sa iyo, ang naghahanda sa iyo upang maabot ang iyong hangarin. Ang tunay na kabiguan ay hindi ang pagkakamali. Ang tunay na kabiguan ay hindi kailanman pagsubok. Ito ang pagtingin pabalik mula ngayon 5, 10 taon, at mapagtantong hinayaan mong dumaan ang iyong buhay dahil natakot kang mabuhay. Handa ka bang tanggapin ang ganitong panghihinayang? Hindi mo kailangang mag-isa sa bagay na ito. Mahirap, alam ko. Harapin ang iyong mga takot, ang iyong mga pagdududa, ang iyong mga limitasyon. Ngunit hindi ka nag-iisa. May mga tao na sumusuporta sa iyo kahit hindi mo pa napagtanto. May mga mapagkukunan na maaaring makatulong sa iyo. Mayroong isang lakas sa loob mo na hindi pa nagagamit ng lubos. Magsimula ka ng maliit, pero magsimula ka. Makipag-usap sa isang tao. Humanap ng inspirasyon. Baguhin ang isang ugali sa bawat araw. Gawin ang kinakailangan upang makaalis sa siklong ito. Tandaan, nakataya dito ay ang iyong buhay. Ang tanging buhay na mayroon ka. Ang sandali upang kumilos ay ngayon. Ano ang gagawin mo tungkol dito? Magpapatuloy sa pamumuhay sa parehong paraan, mag-aayos, naghihintay para sa isang bukas na hindi dumarating. O magpapasya ka, dito at ngayon, na magbabago lahat ngayon? Huwag mong dayain ang sarili, walang gagawa nito para sa iyo. Ang responsibilidad ay sa iyo. Ngunit hindi ito masamang balita. Sa kabaligtaran, ito ang pinakamahusay na bagay na maririnig mo. Dahil ibig sabihin nito na ang kapangyarihan upang magbago ay nasa iyong mga kamay. Nasa iyo na palagi. Kaya, anong gagawin mo?
Gagawa ka ba ng unang hakbang o maghihintay ka pa rin? Bawat segundo na ikaw ay nananatiling nakatigil, kumakain ng pagdududa at nagpapatagal ng mga desisyon, ay isang segundo na hindi nababalik. Habang nag-aalinlangan ka, ang mundo sa labas ay patuloy na kumikilos. At habang ang lahat ay nagpapatuloy, ikaw ay nananatiling nakulong sa parehong siklo. Harapin natin ang katotohanan, ano ang hinihintay mong mangyari? Na may isang himala na biglang lilitaw mula sa kung saan at lutasin ang iyong mga problema. Na may isang biglaang pagbabago at madali kang dadalhin sa eksaktong lugar na ninanais mo. Mahirap aminin, pero alam mo na hindi iyon mangyayari. Alam mo na ang tanging paraan upang mabago ang iyong realidad ay ang kumuha ng kontrol dito. At alam mo kung ano ang mas masakit. Hindi ang pagsisikap na subukan. Hindi ang pagod ng pakikipaglaban. Ang tunay na sakit ay nagmumula sa pagtingin sa salamin, makalipas ang ilang taon, at mapagtantong wala kang ginawa upang mabuhay ang buhay na gusto mo. Na tinanggap mo ang isang mediocre na rutina, na nakontento ka sa mas mababa kaysa sa alam mong kaya mong maabot, at nagtago ka sa likod ng mga dahilan upang bigyang katwiran ang iyong paghinto. Ito ang humahabol sa iyo, hindi ba? Dahil, kahit na hindi mo aminin, kahit na subukan mong hindi pansinin, ang katotohanang ito ay narito, nakatitig sa iyo. At patuloy itong titingin sa iyo hanggang sa araw na magpasya kang gumawa ng aksyon tungkol dito. Walang pagpipilian na walang kahihinatnan. Bawat desisyon na iyong ginagawa o hindi ginagawa ay may presyo. Kapag pinipili mong hindi kumilos, hindi maghabol, hindi kumilos, ikaw ay gumagawa ng isang pagpipilian. At ang presyo ng pagpipiliang iyon ay ang mabuhay ng isang buhay na hindi ka pinaliligaya. Ngayon, tumigil at mag-isip, handa ka bang bayaran ang presyong ito? Handa ka bang isuko ang iyong mga pangarap, ang mga bagay na matagal mo nang hinahangad, dahil lamang ang landas ay tila mahirap o hindi sigurado? Kailangan mong harapin ang realidad ng may katapatan. Ang landas ay magiging hindi komportable. Magkakaroon ng mga sandali na tatanungin mo kung sulit ba ito. Pero sagutin mo ako, ano ang mas masakit? Ang pagsisikap para sa kung ano ang gusto mo o ang pagsisisi na hindi mo kailanman sinubukan? Kailangan mong magdesisyon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo. Ngayon. Magdesisyon na hindi mo na tatanggapin ang mas mababa sa nararapat para sa iyo. Magdesisyon na palayain ang sarili mula sa takot na nagbibigkis sa iyo. Magdesisyon na, mula sa sandaling ito, ikaw lamang ang responsable sa iyong buhay. Mula sa desisyong ito, lahat ay nagbabago. Sapagkat, kapag tunay kang nagdesisyon, kumikilos ka. Hindi mahalaga kung gaano kalaki ang hakbang, ang mahalaga ay ito'y iyong gawin.
At kapag ikaw ay kumilos, ang mundo ay nagsisimula ng tumugon. Ang mga bagay na tila imposibleng mangyari ay nagsisimulang lumapit. Ang mga pintuang tila sarado ay nagsisimulang magbukas. Ngunit wala lahat ng ito kung wala ang iyong inisyatiba. Walang magbabago kung wala ang iyong desisyon. Itigil ang paghihintay para sa lakas ng loob. Narito ang isang katotohanan na baka hindi mo pa narinig, ang lakas ng loob ay hindi dumarating bago ka kumilos. Ito ay lumilitaw lamang pagkatapos. Hindi mo kailangan maging ganap na tiwala upang magsimula. Hindi mo kailangang lubusang matiyak na magtatagumpay ka. Kailangan mo lamang simulan. Isipin ang mga pinakamakabuluhang sandali sa iyong buhay. Ilan sa mga ito ang nangyari dahil ikaw ay 100% handa? Ilan sa mga ito ang nagmula sa isang perpektong plano? Malamang wala. Sapagkat hindi ganito gumagana ang buhay. Ang mga bagay ay nangyayari kapag ikaw ay sumabak, kapag pinahintulutan mo ang sarili na sumugal, kapag ginawa mo ito kahit na may takot. At hulaan mo, iyan mismo ang kailangan mong gawin ngayon. Natataranta ka ba? Mahusay. Kahit na natatakot ka, magpatuloy ka. Ang takot ay magkakaroon lamang ng kapangyarihan sa iyo kapag ikaw ay maparalisa nito. Kapag ikaw ay kumilos sa kabila nito, ito ay nagsisimulang mawala ng lakas. Sa bawat hakbang na iyong gawin, lumalago ang kumpiyansa. Sa bawat maliit na tagumpay, mas nagiging matatag ka. Mas malakas ka kaysa sa inaakala mo. Isipin ang lahat ng mga napagdaanan mo sa buhay. Ang mga kahirapan, ang mga sandali na akala mo ay hindi mo kakayanin, ang mga sitwasyon na tila imposibleng lagpasan. Ngunit nalagpasan mo, hindi ba? Narito ka ngayon. Ibig sabihin nito ay may halaga. Ibig sabihin, mas matatag ka kaysa sa iniisip mo. Na, kahit sa pinakamahirap na kalagayan, nahanap mo ang paraan upang magpatuloy. Kaya, bakit iba ngayon? O problema no ang iyong kakayahan? Napatunayan mo na na ikaw ay may kakayahan. Ang problema ay ang iyong paniniwala. Ito ang tinig sa iyong ulo na nagpupumilit na sabihin na hindi mo kaya, na hindi ka sapat, na mas mabuting manatili ka na lang kung nasaan ka. Ang boses na ito ay isang kasinungalingan. Ito ay umiiral upang protektahan ka, ngunit pati na rin upang limitahan ka. Nasa iyong mga kamay ang desisyon kung pakikinggan mo ito o pipiliin mong patahimikin ito. Ang tanging tao na maaaring magligtas sa iyo ay ang iyong sarili. Walang sinuman ang biglang lilitaw upang ayusin ang iyong buhay. Walang sinuman ang hahawak sa iyong kamay at dadalhin ka sa iyong mga layunin. Ito ay isang mabigat na pasanin upang pasanin, ngunit ito rin ay nakakapagpalaya. Sapagkat nangangahulugan ito na hindi ka umaasa sa sinuman. Nangangahulugan ito na ang lahat ng kapangyarihan ay nasa iyo. Isipin mo kung ano ang kahulugan nito. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa nakaraan, ang mga oportunidad na nawala sa iyo, ang mga pagkakamaling nagawa mo.
Ang nakaraan ay hindi na mababago. Ngunit ang iyong ginagawa mula ngayon ay ganap na nasa iyong kontrol. Gusto mo ba ng ibang kinabukasan? Kung ganon, simulan mo na itong itayo ngayon. Huwag maghintay ng motibasyon. Ang motibasyon ay hindi matatag. Ito ay dumarating at nawawala. At kung umaasa ka dito, mananatili kang nakakulong sa mga siklo ng kasiglahan na sinusundan ng pagkaparalisa. Ang talagang mahalaga ay ang disiplina. Ito ang pangako na ginagawa mo sa iyong sarili, kahit sa mga araw na hindi mo gustong magpatuloy. Hindi mo kailangang gawin ang lahat ng sabay-sabay. Hindi mo kailangan ng isang rebolusyon sa iyong buhay sa isang araw. Ngunit kailangan mong magsimula. Isang maliit na hakbang ngayon, isa pa bukas, at bago mo pa man mapansin, ang progreso ay naipon na. Huwag mong pahirapan ang proseso. Huwag maghintay ng perpektong sandali, ng mga ideal na kondisyon, o ng mahiwagang solusyon. Gawin mo lang ang kinakailangan gawin. Walang mga garantiya, ngunit may mga posibilidad. Maaari kang mabigo. Maaaring magkamali ka. Maaaring mas tagalan pa bago mo maabot ang iyong mga layunin. Ngunit maaari ka ring magtagumpay. Maaari mong madiskubre ang lakas sa loob mo na hindi mo inaakalang mayroon. Maaari mong maabot ang mga bagay na, sa ngayon, tila malayo o halos imposible. Ang tanging paraan upang malaman ay ang pagsubok. Ang pagkuha ng mga panganib. Ang paglahok sa laro. At kahit na mabigo ka, hindi ito ang katapusan. Isa lamang itong aral, isang hakbang sa proseso. Bawat pagdapa ay may itinuturo sa iyo. Bawat hadlang na malalampasan ay nagpapalakas sa iyo. Ang talagang mahalaga ay hindi ang pagiging perpekto, kundi ang pagpupursige. Nagsisimula ang lahat sa isang sandali ng pagpapasya. Ang sandaling iyon ay ngayon. Wala nang oras para sa mga dahilan, para sa pagpapaliban, para sa pag-aalinlangan. Alam mo kung ano ang kailangan mong gawin. Ang tanong ay, gagawin mo ba? Ang desisyon ay nasa sayo, magsimula na ngayon. Magparehistro, mag-iwan ng like at magkomento, "Pinipili kong kumilos ngayon."